Good morning, kagising ko lang. Video-video tayo saglitan. Taas na ng araw. Almost 9 o'clock na pala. Ngayon lang ako nagising. Ang daming talong oh. Mga talong yan. May mga bunga na oh. Dito kami sa Masra. Dito kami natulog. Bukas pa kami uwi. Ayan. Ang mga bahay doon sa kabila. Sarap dito gagawa ng garden, no? Magtatanim ng maraming gulay. Ay, may mga kamunggay doon. Malunggay. Kamunggay man jud. Kuha ko iniguli ato. Naay tanglad dito dapit oh. Manguha tag tanglad og kamunggay doon sa balay. Napagi talong, mga tambok yung talong nila dire. So, thank you for watching.